Province life, ika nga nila. Payapa ang buhay at simple.
Kaya saludo nga pala ako sa mga lumaki dito. Sanay na sanay sa mga problema, pero napakabilis lang bumangon. Hi! Lokong Joren nga pala, ang probinsyanong hindi na manginginom. Ngayong araw na nga pala ito guys ay pinapatapos ko na nga pala ang aking pansamantalang bahay dito sa aking bukid. Sobrang excited ko nga pala na matapos na ito. Kasi gustong gusto ko talaga na mag-alaga ng mga hayop dito. Gaya ng mga baboy, baka, kambing, manok at marami pang iba. Kaya samahan nyo na naman nga pala ako sa aking journey dito sa aking bukid. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe, and click the bell notification para lagi kang updated sa aking mga upload. At ngayong araw ay samahan nyo na naman nga pala ako sa A Day in My Life natin dito sa probinsya. Kaya ano pang hihintay nyo? Let's go! Hey yo, good morning guys, good afternoon and good evening kung anong oras nyo ito pinapanood. So bali ngayong araw na to guys ay uh, tinutuloy na nga pala yung pagpapagawa namin ng pansamantalang bahay ni Bebe Kes doon sa bukid. So bali ngayong araw ay luto muna kami ng tinola. Tapos meron kami ditong niluluto na niluluto namin. Eh no, sasarap ng niluluto namin oh, di ba? So ayan, magluluto muna kami dito. Tapos pamerienda merienda lang muna para naimas ah. Meron pa tayong ganito, umahan eh. Kinaman?
Ibaga mamahan niya mahihin ko na.
Maha ito ni Mayeng. Hmm? Sino nakakatikim nito? Kinaman ata? Oh, maha oh. Kain. Kain guys.
Sila hindi mukbang.
Okay, hindi magiging tinola yan kapag walang papaya. Kaya antayin nyo ako agad na papaya. Ha? Maghanap tayo ng papaya. Pero may nahanap na agad ako dito oh. Ah, target lock. Target lock. <laughs> Target lock. Dapat na loob na eh. Kinana. Wow. Wow. Okay na ba tong dalawa? Yeah. Pasok. Okay guys, ito na yung ating na target lock. Ting ting ting. Mm, kinana nag-iimasin. Ay uksan ang tinola. Tignan nyo yung papaya guys, wala masyadong buto. Yung nakuha natin ay kwan. Ah, uh, naata sa tawag naming mga Ilocano. Oh. Ito na po yung aking binalatang papaya. Oh, ang sarap-sarap. Oh, okay na boy. All goods. Oh guys, oh. Oh. Imasin no? Mm.
Mm. Hindi naman magsasakit yung tiyan ko dito kasi kon naman ito. Sinabi ko naman sa may-ari. Hmm, di ba?
G C kitang kumangmangig ta naka-charge nak nga road.
Finally guys, naluto na yung aming uh, lugaw <laughs> na naging tinola.
Yabek!
Min.
Ah, uh, ayan, kumakain na kami. Ayan, may rice mill yan pero na, kumakain ng tinola yan. Oh. <laughs> Oh, mga bababay nga di pala di G J ko kami. Agi J wait nga partisin na.
Partis?
Kina makipangpang ka lang, nagtatakil pa italabay mo, di ka lang mabay. <laughs> Kumulang raw din yan, naga din eh.
Nag kababay makipangan. Wow, madi kami natagagaon no kasta.
Mm, wala na. Ubos na. Everyone, so bale, ito na nga. No, pupunta tayo ngayon sa ating pinapatayong pansamantalang bahay at mini farm. Ibibisitahin natin doon. So, let's go na.
Pagkagising ko nga pala sa umaga ay bibisitahin ko nga pala yung pinapagawa ko doon sa ating mini farm. Kung nakikita nyo nga pala guys ay bolo nga pala yung pinapakabit ko dito kasi mas maganda nga palang tignan nito at press. Pagkatapos ko nga pala itong binisita guys ay meron nga pala akong nabalitaan na pangalan.
Okay, ngayon naman makikikain muna tayo. <laughs> Naghahanap ako ng naghahanap ako ng magandang kakainan. Meron akong nabalitaan eh. Tignan nyo ma. May kainan, may kainan. May kainan. Boss! Ada makanin?
Dito nga pala ay dahil nakita ko nga pala yung napakaraming handa ay bumaba na nga pala ako para mag-investigate. Nakikita nyo nga pala talaga yung buhay dito sa probinsya guys.
Napan nakita akong may makan nga ano na.
Oh, nabubuhay ka talaga kahit wala kang pera.
Pera.
Kailangan mo dito ay talas ng mata at malakas na pang-amoy.
Ay, may kaya may baliktad mo pang pang bilog.
Nakakita nga pala ako dito ng niluluto nilang imbaliktad sa aming mga Ilocano. Kaya dito muna tayo para magtambay para pag naggaon na sila, eh titirahin na nga pala natin yung mga kanin at ulam nila dito.
Dato'y nagkagaudan. Manganin, manganin. Ha ha ho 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 ho. Yun.
Isa sana naman nga palang napakagandang biyaya yung napuntahan ko dito mga idol. Ikaw na taga probinsya, relate ka rin ba sa mga ganitong situation sa buhay?
Ano ma?
Kasi ako relate na relate na ako eh. Sanay na sanay na nga pala akong mabuhay dito.
Ano ma?
Kaya kapag iniwan ko tong probinsya, nako, sobrang lungkot ko talaga.
Hmm. Ay, busin. Hmm. Mabalin na. Mabalin agawin din. <laughs> Hit and run tayo ngayon. Tapos pupunta na tayo ulit sa kubo. <laughs> Ang galing. Kaya kung nakikita nyo dito, medyo nabubuo na rin yung ating kubo guys. Tignan nyo dito oh. <laughs> May kubo-kubo na tayo. Ayan oh. Pero pag nabuo yan guys ay magpapatayo tayo dito ng mga bahay ng hayop gaya ng kambing, baboy. Depende kung ano yung trip natin, no? Tignan mo naman yung kwan dito. Probinsyang probinsya talaga. Oh. Tignan nyo yung view. I love the view. You do? Yes. Ha? Paano? Stay lang kayo dyan mga idol. Abangan nyo na naman nga pala yung ating part two dito sa ating pinapatayong pansamantalang bahay at isang pagiging probinsyano. God bless sa inyo mga idol.